Kasi kailangan po sila mag-stick po sa aral po nila na itinuro po ni Felix Manalo na si Panginoong Hesukristo ay hindi Diyos. Kaya nga po dito sa ano nila, sa pandoktrina po nila, leksyon na bilang uh, onse, ang sinasabi po rito, kailangang malaman ng lahat na ang paniniwala ng Iglesia ni Kristo ukol sa kalagayan ni Kristo na siya'y tao at hindi Diyos. Pero sa banal na kasulatan, mababasa naman po natin Saint John chapter one verse eighteen sa ang salita ng Diyos sa Biblia. Ang sinasabi po rito, wala pang nakakakita sa Diyos Ama kahit kailan, ngunit ipinakilala siya sa atin ng Diyos Anak. Ang Biblia versus pangdoktrina, oh, ang tanong, saan po tayo maniniwala? So, syempre, dito tayo sa Biblia maniniwala kaysa kanilang mga katuruan. Kasi wala po yan sa Biblia na yung sinasabi nila ng ating Panginoong Hesukristo ay hindi Diyos. Wala po yan sa Biblia.